Ano? Sarap kasi lang oh.
Bayan ko, ah, nandito na tayo sa Jelson Tapsilogan. Ah, bibili ako ng ah, makakain ko ah, ngayong ah, tanghalian. Ako po ay order ah, ng ah, bacon silog at ah, murang-mura lang ito ha. At ah, napakasarap pa. Tara, pasukin na natin ang ah, tindahan ni ah, Kuya Jelson Tapsilogan. Okay, ah, magbabayad na ako. Ay, ito na bayad ko. Ah, one hundred.
Okay. one hundred Okay.
Ay, maraming sa uh, kung kayo ay uh, taga rito sa uh, San, uh, Santa Mesa, ah, malapit lang po ito sa uh, school ng P U P at ang, ang kanilang barangay hall. Likod lang po ito ng five nine two uh, Barangay Hall dito sa uh, Teresa.
Dayo kayo rito, Jelson Tapsilogan. Dalawang dekada na to. Safe dito. Lagi sila naka-monitor dito sa lugar na to.
Opo. Bayan ko, ah, nandito na tayo sa Jelson Tapsilogan. Ah, bibili ako ng uh, makakain ko ah, ngayong uh, tanghalian. Ako po ay order ah, ng ah, bacon silog at uh, murang-mura lang ito ha. At uh, napakasarap pa. Tara, pasukin na natin ang uh, tindahan ni uh, Kuya Jelson Tapsilogan.
Yung dapat ng kanyang pagkain. Oh, Tapsilog. Okay na.
Ay, yeah, good morning. Ah, bibili ako ng ano, ah, bacon silog.
Marami.
Dinadayo po ito ah, sa ating mga mag-aaral ah, sa ah, P U P, ah, Polytechnic University of the Philippines. Ay kasalukuyan na nagluluto.
Tayo lang kayo rito sa Jelson Tapsilogan. Try nyo. Tatlong dekada na to.
Tatlong dekada. Tatlong dekada?
At tat Dekada na.
Napakatagal. Uh, ito po yung uh, menu nila, ah, tapsilog, uh, lechon silog, pork silog, uh, uh, daing silog, sisig silog, spam silog, chicken silog, toast silog, bacon silog, beef pares, beef mami, and lumi, at may iba pa. Marami, uh, marami kayong mapagpilian dito, ha, mga kababayan ko. Kaya dayuhin na ang Jelson Tapsilogan dito sa uh, Santa Mesa, Manila.
Ito, okay na, bacon, oh.
Tapsilog.
Bacon.
Sarap. Ang sarap naman yan. Siomay, hot silog, hot silog. Kaya, minsan, minsan sa mga
Oh, sige. Dayo kayo rito, Jelson Tapsilogan. Dalawang dekada na to. Ayan, no, dinadayo ko yung mga pulis, mga gwapong pulis sa otso.
ay, oh, mga ah
Dayo tayo dyan. Talagang dito talaga kumakain ng mga yan.
<laughs>
Regular customer yan.
ay, oo, mga customer.
Mm. Safe dito. Lagi sila naka-monitor dito sa lugar na to. Tunlukot, fried rice, hindi pinapatay ang apoy.